Iba ito sa dating routine. Noon, ang routine ko ay ipamimili ko si Tay, pupuntahan ko siya sa bahay niya, dadalhan ko ng ulam, at sasabay siya sa akin para pumunta sa sili. Parang pasyal na rin niya dito sa Siling Bata. Kapag humahapon na, yung Sabado, ay pinipigilan na namin siyang umuwi sa kanyang bahay.
Hay.
Sinasabihan namin siya na, "Tay, dito ka na lang matulog dahil kinabukasan ay mayroong Christian meeting." Dahil mas malaki ang bahay ng aking kapatid kaya doon siya natutulog ng Sabado ng gabi. Kung hindi siya matutulog dito sa Siling Bata, susunduin ko siya ng Linggo ng umaga.
Gabi. Ga.
Ngayon ay iba ang routine matapos niyang maospital.
Tanda.
Lunes at Martes ay doon siya sa bahay niya sa Kakarong. Ang kapatid naming bunso ang nagbabantay sa kanya doon. At ang araw ng Miyerkules, ang may schedule ay aming pangatlong kapatid. At ang Friday naman ay dyan siya sa aking kapatid, katabi ko lang yung bahay. Ang nagkakaedad nating mga magulang ay humihina ang katawan, humihina ang kalusugan. Lalo pa nga kapag ito ay naospital na. Kaya kailangan asikasuhin ang kanilang pagkain na tiyaking ito ay masustansya. At palagi ko na lang pinapaalala kay tatay na uminom ng mainit na tubig gaya ng ibinilin ng kanyang sangkong milyo. Hindi nga lingid sa inyong kaalaman na kung bakit gusto kong malipat ng mas malapit sa amin na school. Yung feeling ko na talagang kinukulang na ako ng panahon para asikasuhin ang aking mga magulang.
Yung
At yung feeling na lagi akong naiinip.
ang
Gusto ko palaging umuuwi sa aming bahay. Yung palagi na lang na gusto kong makita ang aking mga anak at ang aking asawa.
Aray ko, papakin nyo muna. Walang pang kanin.
Dagdag pa ang aking tatay na humihina na talaga. Pati nga po pala ang aking nanay ay may sakit ngayon. Dadalawin ko nga pala si inang mamaya. Itong 2 linggo, halos araw-araw akong umuuwi dito sa Pandi kahit napakalayo ng San Miguel. Nakakapagod pero kaya. Alam niyo po ba yung namimiss ko sa aking inang na tuwing makita niya ako sa gabi o sa hapon, "Oh, nandito ka na naman, umuwi ka na naman ba?" Lagi na lang nagugulat ang aking nanay sa aking pag-uwi. Ayun nga pala si tatay, sabi ko
ay
Gusto mo na ba tatay ng ubas?
magpaaraw. At naka-request pa ng ubas sa kanyang mga pamangkin.
Paghuhugas kita ng konti.
Mamamalengke kasi yung aking pinsan at tinanong siya, "Ano po ba ang gusto niyo?" Ang sagot ba naman ay ubas. Sabi niya ay seedless. Talagang si tatay ko. Naku tay, magpalakas ka pa.
Ako na magkukuha niyan.
Dadalo pa tayo bukas sa memorial.
sal.
Sana nga lang sumapat yung aming lakas at kakayahan para sa aming mga magulang na sa inang at si tatay.